Meme Vice, nahappy sa ginawang pagmamahal sa uniko iho ni Paulo. Maging siya ay walang nakikitang masama sa ganda ng relationship ng KimPau. Walang karapatan ang iba na manghimasok pa. Nakakabilib ang malaking respeto ni Kim Chiu kay Paulo sa kabila ng pagkakaroon ng anak. Hindi niya ito tiningnan bilang isang negatibo sa relationship nila. Kahit kasi nagkaroon ng anak si Paulo ay never naging responsible o irresponsible. Mahal na mahal ang anak, nagpakatatay na mabuting ama. Ayon sa mga komento, hilig kasi makialam ng mga bashers. Pakialam ba nila kung close si Kim Chiu sa anak ni Paulo? Anong masama kung regaluhan niya ito? Normal naman dahil love na love ng KimPau ang isa't isa at parte ng buhay ni Paulo si Aki. Maayos din naman ang trato ng aktor kay Kim Chiu. Kung magmahalan sila, sinong pakialam doon? Ayon pa sa isang komento, ang mga haters palaging nakabantay sa galaw ni Kim Chiu. Pati ba naman pagbibigay ng regalo ni Kim kay Aki ay issue pa din. Kung sila Meme nga ay masaya na getting to know each other ang KimPau. Tapos yung iba umuusok ang ilong kapag may nababalitian o nababalitaan na nakakatuwa. Kapag inggit, pikit, huwag na lang manghusga ng kapwa. Lalo na si Kim Chiu na wala naman ginagawa sa kanila. Napakabait na tao at humble pa. Bagay na bagay siya kay Paulo. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito?